Mahigit 200,000 serbisyong pangkalusugan naibahagi ng PNP. Kasama mo sa balita si Radyoman Marjo Domingo.
RMN Live Report.
Kasamang Drew, kasamang Angel, ayon sa ulat ng Philippine National Police, mahigit 200,000 pangkalusugan ang naipamahagi mula noong Agosto 26 hanggang October 7 taong kasalukuyan. Ito ay sa ilalim ng moral and welfare na bahagi ng PNP Focus Agenda, kung saan nakapagbigay ang PNP Health Service ng medical, dental at mental services sa mga pasyente na binubuo ng PNP personnel, dependents at mga sibilyan. Ayon kay Acting Chief PNP Police Lieutenant General Jose Melencio C. Nartatez Jr., tinitiyak nila ang mga kapulisang naapektuhan din ng nagdaang kalamidad ay mananatiling malusog o pisikal man o mental. Samantala, patuloy ang pagbibigay serbisyo ng PNP Health Service para sa matatag at ligtas na komunidad. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Marjo Domingo, TatakRMN.